Nanindigan si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping na hindi siya spy mula sa China. Ito'y makaraang maungkat sa Quad Committee hearing ang pagiging Chinese asset umano nito base na rin sa salaysay ng isang spy mula dun sa Thailand. At uh, yan ay uh, kaugnay pa rin ng naging salaysay nito sa isang documentary na lumabas at uh, umano'y may larawan pa na kahawig ni Guo Huaping at binanggit pa ang kanyang pangalan. Maging ang sinasabing pagtanggap o pagtanggap ng donasyon ng sinibak na alkalde para naman sa campaign fund ay inusisa rin sa kanya. Pero mariin itong pinabulaanan at uh, nagbigay pa ng uh, kanyang mga uh, pahayag uh, na hindi kilala ang naturang individual. Narito ang bahagi ng pahayag ni uh, dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
May tanong lang ako kay Miss Guo Huaping. So hindi mo hindi mo kilala 'yon, ano?
Your Honor, unfair naman po para sa akin. Hindi ko po siya kilala at never po ako humingi ng campaign fund entirely. Never po ako humingi ng campaign fund during my campaign period. At nung video na pinakita po ni Congressman Chino po kanina, hindi ko po siya kilala. At gusto ko rin po na iparating sa lahat ng kababayan ko at buong Pilipinas na rin po, mahal ko pang Pilipinas.
Mm. Kasi nabanggit dun sa video na you can you're probably a spy.
Hindi po ako spy.
So hindi ka spy.
Totally po, hindi po ako spy.
Hindi ikaw yung nasa picture.
Hindi po ako spy, hindi po ako nasa picture, at hindi rin po, Your Honor, ako yung sinasabi niya.
Bahagi yan ng uh, pagtatanong ni Congressman uh, Ace Barbers dito kay uh, dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping. Samantala, bagamat hindi pa raw alam ng dating alkalde kung paano ang kanilang gagawin na magiging legal action, balak nila na magdemanda laban sa isang international network na naglabas umano ng nasabing video. Ikukonsulta umano niya sa kanyang abogado ang posibleng hakbang ukol dito. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagtatanong ni Congressman Ace Barbers.
It clearly shows a picture that resembles your feature. Di ba? So, one. Two, pangalan mo, yung Guo Huaping. Tapos, yung place of birth mo, nakalagay daw doon. Nakalagay, China eh, di ba? So, how will you now tell us and convince the Filipino people na ikaw ay hindi spy at ikaw ay hindi involved dito sa POGO?
Uh, Your Honor, I think our government agencies can prove din sa darating ng araw na hindi po ako spy dahil hindi naman po talaga ako spy. Secondly, yung tao po na nasa video po kanina, I'll find way para hindi ko po alam kung paano, pero I'll talk to my lawyer, especially the network, uh, magdidemanda po ako.
Bahagi yan ng uh, mga pahayag nitong si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagsagot niya doon sa mga katanungan ni Congressman Robert Ace Barbers.